Ang kaibahan sa pera ng Amerika at Europa. Ito, subukan natin anong kaibahan. Ito ang kaibahan niya. Nagmamagnet. Nagmamagnet. Yung pera ng Europa. Talagang hinigop ng magnet. Talagang hinigop siya ng magnet ang pera ng Europa. Yung pera naman ng Amerika, dahil tunay na silver, talagang tunay na silver ay hindi higop ng magnet. Nalaglag. Hindi talaga higupin siya ng magnet. Ito naman, oh. Talagang hindi siya nahihigop ng magnet dahil talagang silver. Yung Europa, no? <laughs> Ito talagang hinihigop talaga ng magnet, oh. <laughs> Magnet talaga ni hinihigop talaga ng magnet. Yung napansin ko sa pera ng Amerika, lahat ng pera ng Amerika ay hindi talaga hinihigop ng magnet. Ito, oh, pera ito ng Amerika lahat. Ano na yun? Dimes, quarter, ano? Talaga <laughs> hindi talaga hinihigop ng magnet, oh. Wala talaga, oh. Yung pera ng Europa, hindi talaga malaglag. Nagdikit talaga sa magnet. Yun ang napansin ko sa kaibahan nila dahil hindi silver. Yung tunay na silver talagang hindi talaga didikit ng magnet. Pero hindi naman lahat na pera na kapag hindi didikit ng magnet ay silver, hindi naman. Yung sa atin ng mga piso natin noon na lumaan nating pera noon, hindi talaga yun didikit ng magnet. Pero hindi yun silver. Pero yung mga pera ng Amerika, talagang silver talaga noon ang mga pera ng Amerika. Diyan lang ang nalaman ko. Dahil ginagawang ano na, yung Ginagawang ano na ba yun? Yung pang-mix ng dynamite fishing. Kasangkapan. Salamat po.